Na lang tayo ng kung ano-ano dyan sa plenaryo. Sanay naman ako eh, tagal-tagal namin sa Congress, lagi akong oposisyon. So anyway, sana ah, mabigyan din ng konti itong ah, issue sa ombudsman. Ito talaga ang huling hantungan ng ah, hustisya para sa mga naglabag sa batas na ating mga ah, government officials. Wala nang tatakbuhang iba kundi yung ombudsman. Pag ah, talagang ah, binastos na at talagang ginawa ng ah, politika ang ombudsman, eh wala na talaga tayong uuwian. Napakalungkot naman ito.
So, sabi niyo nga,
At sinabi na nga, eh O I C lang. Eh O I C na nga talaga your true colors.
so ma'am, sabi niyo nga, parang hindi niyo tatantanan, mag-aasaran kayo hanggang katapusan. So sabi niyo, aakyat kayo hanggang Korte Suprema just in case?
Malamang, malamang. Kasi wala na akong tatakbuhan eh. Dahil ah, kung yung ombudsman, eh talagang na-corrupt na rin, na flood control na rin, ay ah, wala tayong pupuntahan kundi yung Supreme Court.
Pero with the, com- um, dahil po nabuo na yung Independent uh, Commission for Infrastructure, parang there is a necessity yata na magkaroon ng bagong ombudsman dahil makikipagtulungan ba yung ombudsman doon?
I think may panel din ang ombudsman. Di ba nagtatag yung previous Deputy O I C uh, Castillo. Nagbuo rin yata sila ng task force hinggil sa flood control investigation. Pero tuloy-tuloy pa rin, di ba? Inanunsyo naman ni Senator Ping Lacson at uh, pati ng congressman na tuloy-tuloy pa rin ang flood control investigation sa dalawang uh, um, level ng uh, Kongreso.
So walang necessity na may ma-appoint na agad na ombudsman, ma'am.
Well, parating uh, maganda kung uh, walang uh, puwang, pero kung pipilitin naman at pipilitin, sa totoo lang meron naman kasi may regular rules. Pero ang balita, yung Deputy O I C na babae, yung si Castillo, eh hindi daw cooperative. Kaya biglang uh, nailagay itong uh, si, uh, O I C Vargas. Nalulungkot ako kasi talagang uh, umaasa tayo sa ombudsman, lalong-lalo na sa mga panahong ito na umiiral lahat ng report tungkol sa korupsyon.
Uh, do you think good choice yung i-appoint ni Presidente na chairman ng I C I, si dating Justice Reyes?
Eh, siyempre, umaasa tayo ng todo na kahit papano may lalabas.
Ma'am, naniniwala ka ba that uh,
Ang lapsa ng sagot ko, no?